Pahapon na eh. Maganda kukunin yung ganitong oras. Yan, no? Dito tayo. Simula tayo doon kasi maliwanag-liwanag pa naman eh. Ano yung nahuhulog? Ah, yung gulong ng pinagkainan. Binubuhat na naman yung ano, yung kainan niya. So dito tayo. Dito tayo. Liwanag pa naman. Kahit medyo madilim na, pero okay pa naman. Malinis na, no? Yan ang umuusok yan, oh. Yan. Tsaka, okay pa naman eh. Oh. Hindi ko alam kung paano magpailaw. Na habang nagbibideo ay nagpapailaw. Hindi ko nga alam magkakalikot na itong CP na yun eh. Kasi ito pag nakabideo lang ako at ano, adi okay na. Walang ano, kanina kasi sana eh nag-music din sa kapitbahay ang lakas. Kaya makapiright tayo. So, ngayon na. Mga sasakyan lang ang mga dumadaan eh. Tapos, wala na music. Kanina sana, mga alas 3 hanggang alas 4, alas 5, ganyan. Eh, wala kasi nga, may music kasi. Tingnan mo, oh. Yan. Yan ang mga dahon-dahon. Ano ba yung dumapo? Ay. At saka dito, may mga dahon-dahon konti. Pinalis ko nandyan eh, kasi bukas ng umaga, anuhin ko na naman yan. Wawalisan. Kasi doon wala naman eh. Kaya mga unti-unti lang naman doon kasi galing doon, oh, lumilipad. So, dito muna tayo. Wala pang ilaw sa labas. Yan pa lang sa loob. Madilim na kasi. Pero okay lang. Oh, maliwanag pa naman eh. Ito yung mga ugat-ugat na pinagputulan dati. Sa pinagawa ko ng bahay noon para sa bubong. Eh, wala. Madaling mag, ano. Wala talaga, hapon na talaga. Oh. Madilim na.
Ay, tsura ko. Okay pa naman, nakita pa naman ako dyan eh, kahit maitim. Hi mga kababayan, shout out po sa inyong lahat, ang mga nag-subscribe at nanonood sa video ko. Salamat sa lahat ng nasa ibang bansa na nakikita nila ako, na nagugustuhan din nila, sino nakarelate sa akin sa paggawain ko dito sa pang probinsya. Masarap pawis at ano, may pagod pero exercise ba. Tapos gulay-gulay tayo, ganyan. Tapos, oh, shout out sa inyo lahat ha. Salamat sa inyo sa panonood at sa nag-subscribe. Huwag niyong kalimutan, kung sino hindi pa nakapag-subscribe, subscribe ako. Jaymira Farm. Madilim na talaga, oo. Sige, bye.